Tinanggal na sa mantika. Ang ganda ng kulay, oh. Penoy yan, oh. Tapos yung kabila yun yung balot. Baluto na rin. Papatuluan mo na yan. Ayan. So yan guys, andito tayo ngayon sa may kahabaan ng Kadalagaan Street. Ito yan guys, ha. Dito lang to guys sa may San Isidro, Taytay Rizal. So ang dinayo natin guys itong uh, J-Las Epalog. Ayan, ah. J-Las Epalog, homemade original na since nineteen eighty-seven pa guys. Dito lang to guys sa may uh, Taytay Rizal. Actually guys, ah, talagang kilalang kilala to dito. Talagang dinudumog to at uh, pinipilahan. So uh, yung oras ngayon eh, talagang hindi pa naman siya rush hour. Kaya naman hindi pa masyado yung tao. Pero mamaya pag merienda, mga bandang alas tres, alas kwatro, ay grabe. Ang pila dito ay napakahaba na. So tanungin natin si ate kung magkano at nakakailan sila nga epalog sa isang araw. So ate, magandang hapon.
Magandang hapon din.
Oh, mahuhulog pa ang epalog mo. <laughs> Magkano ang epalog nyo dito?
fifteen po.
fifteen pesos.
Apo.
So ang epalog nyo, penoy tsaka balot.
Penoy balot saka yung regular na itlog meron.
So pag balot, magkano?
fifteen din.
Parehas lang.
Parehas lang.
So tatlong klase ha. Yung penoy, regular.
Penoy, balot, saka yung regular na itlog.
So fifteen pesos lang ang isa.
Yes.
Homemade yan, di ba?
Yes.
So gano'n nakatagal tong uh, J-Las Epalog?
Since nineteen eighty-seven.
nineteen eighty-seven.
Yes.
Ang tanong, nakakailang epalog kayo sa buong maghapon?
Ano po, fifty-three, pag yung pieces mo siya, one, one five na itlog.
fifty na tray, fifty pieces na tray.
Three. Opo. Ay.
So one thousand five hundred pieces sa buong maghapon.
Yes po.
Anong oras siya nagbubukas?
Hanggang gabi. nine po.
Ng umaga.
Ng umaga hanggang nine din ng gabi.
Ah, nine to nine.
Yes.
Okay. So nakaka one thousand five hundred pieces pala sila dito na epalog sa loob lang ng twelve hours.
Yes.
Actually, ito pa nga yung lulutuin pa nilang balot. Eh, ah, ayan oh. Penoy tsaka balot. Ito na siya guys, ah, magkasalang na sila ng panibagong luto ng epalog. So penoy yan lahat, no, boss? Ayan, penoy yan lahat. So ito na, magkasalang na sila. Ayan. Ayan na, luto na siya guys, ha. Tinanggal na sa mantika. Ang ganda ng kulay, oh. So ito naman yung mga balot guys. Ito naman yung susunod na lulutuin nila. Ano, purong balot, oh. So ayan na, salang na yung balot. Ito na, luto na yung balot. Wow, ang ganda ng kulay. Epalog na balot yan, ah, boss. Oo. Bakit tinawag siyang epalog?
Sabi po nung ano may-ari, dati daw po yung mga estudyante naglalakad yan, lagi nasigaw ng epal, epalog. Tapos yun, doon na nakuha ng may-ari ang salitang epal.
Ah, okay. So napat sa'yo napadala ng estudyante.
Sa mga estudyante.
So tumatawag siyang epal.
Kaya nag-epalog.
Yes.
Ah, ang galing naman nun. Kaya ma'am, bigyan mo ko ng uh,
Ito po yung penoy, ito po yung balot.
ito yung penoy. Kasi ito yung balot.
Tapos ito po yung balot.
So ano yung sausawan yan?
Sa table namin, sir, may mga suka na.
Ah, may mga suka na kayo sa table.
Yes.
O, sige. O, sige ma'am, tikman natin itong uh, epalog ninyo. Ito yung balot tsaka penoy. O, ayan guys, oh. fifteen pesos lang ang isa. Yun. So, ito, lagyan natin ng sibuyas. So, bihira lang daw dito magkabalot. Kaya naman uh, napagbigyan naman tayo ngayon. At swerte natin may balot. So, lagyan natin ng uh, homemade na suka nila. Sarap niyan. So, ayan guys, andito tayo ngayon sa number two, Kadalagaan Street, San Isidro, Taytay Rizal. Dinayo natin dito itong uh, sikat na sikat na J-Las Epalog na since nineteen eighty-seven dito sa may Taytay Rizal. Tikman natin guys. Ang una natin titikman itong balot guys. Tapos nilagyan siya ng uh, masarap na sibuyas. Tapos meron silang homemade na suka. So tikman natin. Yung balat niya, yung parang kinukot natin na normal lang naman. Parang kumain ng kwek-kwek. Pero dito tayo sa balot, magkakasu magkakasubukan. Malinamnam yung balot ha. Kung kailangan pampatigas ng tuhod, bagay na bagay sa balot na to. Sarap guys. Sobrang sarap ng balot na epalog. So guys, kanina medyo napaalat yung timpla ko ng suka. Kasi meron siya nakalagay na asin. Pero optional naman kung gusto mong lagyan ng asin o hindi. So ito naman tayo sa may uh, epalog na penoy. Mm-hmm. Common na lasa ng itlog. Uh, masarap siya. Siyempre penoy eh. Pero kakaiba yung uh, coat nung uh, harina na paggagawa nila. May lasa. Parang lasang galapong yung ano niya, paggagawa nung harina niya. So guys, sa mga gusto nga matikman o madayo, mapadayo kayo dito sa Taytay Rizal, uh, huwag niyong kakaligtaan na matikman yung ano, J-Las Epalog na since nineteen eighty-seven pa. Napakatagal na ito guys, ah, isang pinakamatandang epalogan sa buong Taytay Rizal. So open sila ng nine A M hanggang nine P M. So dayon nyo to guys. Napakasarap ng mga epalog dito. Tatlong klase yan na. Uh, meron silang balot, penoy, tsaka yung normal na egg. So dayuhin nyo na to.